Punta kami sa dagat, guys. Maligo si Selmi.
Iya jud ay hangad uy.
<laughs> Punta kami ng dagat. Yan. Pag low tide,
Yes, taob.
manginhas ako, manguha ako ng shell.
Taob day.
Shell.
Taob man.
Tao pa daw hunas.
Dili.
Yan, guys.
Taob jud. Di jud pa.
Ito malaki oh. Parang bato. Ayan. Ayan. Oh, ang laki. Buta-buta. Yan, may shell din oh. Taklubo, guys. Yan oh. Ito. Yan oh. Nasa bato. Yan, guys. Nakakatuwa pag dito sa dagat, guys. Natutuwa talaga ako pag dito ako sa dagat. Eh, may isda. Yan, ito oh. Yan, guys. Oh, shell oh. Shell yan. Ayan. Nasa bato. Kailangan pang pukpukin. Ayoko na lang kunin yan. Ayokong kunin yun kasi pukpukin pa yun eh. Guys. Yun, malayo na si Selmi ng isda, guys. Mga binata. May nakita akong bot-bot kanina. Wala akong gun. Kuan eh, itak. Wala akong itak. Kaya hindi ko nakuha kasi papunta siya sa ilalim. Oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ayan, may nangingisda. Ayan. Guys, may shell akong nakita, guys. Ayan, dalawang peraso. Wait lang. Wait lang, guys, ha. Kunin ko muna yan. Eh, paano ba to? Ayan, wait lang, wait lang. Ito, tsaka ito. Oh.
Okay, so, Sea orchin. Ito yung shell. Yan, sea orchin. Ligo na siya. <laughs> Yan, may sunset na oh. Premiere pa naman namin ngayon guys. Marami doon oh, nanguha, kumakain ng kuan. Ah. Wow, may dala na kaming swaki. Libre. Pag marunong ka lang manguha sa dagat. Ay, we. Ito yung kuha ko guys. So, umakyat to. Yan. Lang ha. Kailawan natin. Ayan. Yan oh. Tapos ito yung aking swaki. Masarap to. Yan, swaki. Hmm. Okay. Yan. Hindi naman yan na. Tinik lang yan pag idiin mo yung ano, aray ko. Pag idiin mo masyado yung kamay mo, ayan. Yan. Pakita ko sa inyo ang laman yan. Yan oh. Ayan yung laman niya. Yan yung laman guys. Iganyan mo lang guys. Yan, ganyan mo lang. Ito yung nilalagay sa bote guys. Yan oh. Ayan, linisin. Samo lang naman yung kinakain ito guys. Yung dahon-dahon sa dagat. Ayan, tapos buhusan mo yan ng suka. Ah, sarap. Hmm, ang laki ng laman. Yan. Hmm. Yan ang swaki or sea orchin. Yan. Ito yung laman ng swaki guys. Yan, ang laki na. Kasi kuan, may bulan daw ngayon eh. Yung, yung parang malaki yung kuan, yung moon. Ayan. Yung mga ano sa gilid, ano lang yan, yung mga samo, baka, yung mga kinakain nila. Ayan. Pag sa tubig kasi, pag sa dagat, eh, ganun-ganon mo lang, ilublob mo lang sa tubig. Yan, ang matira is yellow na lang. Ayan guys, ang sarap.
Buhusan mo lang siya ng suka. Yan. Sarap yan. Ito yung suka ko. May sili na yan. Ayan. Pwede mo din kamayin. Eh, nasa bahay tayo, eh, kukutsarain ko. Ayan. Eh, ganunin mo lang siya, guys. Ganyan. Ito, oh. Mm. Ayan, oh. Mm. Sarap. Nanghang. Ito pa. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye. Ito na, guys. Ayan. Ganunin mo lang yan, Ma'am Ellen. Oh, ito yung sea urchin, Ma'am Ellen. Pag sa dagat kasi, isawsaw mo lang yan sa tubig. Ganun, ganun mo lang. Para matanggal yung kinain nila na samo. Yung mga dahon lang yung kain-kain nila. Oh, ang, ang laki ng laman. Kasi, pag malaki daw yung buwan, malaki din yung laman ng mga sea urchin. You know? Ganyan lang. Tapos buhusan mo lang yan ng kuan. Suka. Tapos, ayan, buhusan. Sampol, ganyan. Suka to. Ito suka. Ay, may sili, ganyan. Tapos, para siyang, kuan, Ma'am Ellen. Para siyang balot. Ganyan lang. Ganyan. Ito yung nilalagay sa bote na binibinta. Yan. Mm. Ayan, oh. Oh, sarap. Ano na. Laman niya, guys. Oh, lalaki ng laman, oh. Lalo na pag malalaki. Yan. Yan. Lagyan naman lang yan ng suka. Tapos bahaw. Yan. Thank you for watching. Bye-bye. Ang laman niya, no. Sea urchin yung nakailal, yung binibinta na nilalagay sa bote. Ayan. Ayan, guys. Thank you for watching. Bye-bye.